Hi guys! Share ko lang sa inyo. Matagal na rin kami nagtitinda ng bigas and alam nyo ba na etong pangtakal namin is since nagbukas pa kami noong September twenty twenty. So yun guys. And ngayon ay may apat na klase na kami ng bigas. Dati ay isang klase lang ang meron kami. And etong kiluhan natin ay pundar yan syempre ng ating munting tindahan. Nung unang pagbubukas namin guys is nanghihiram pa lang kami ng aming kiluhan. So ayun, awa ng Diyos ay nakaraos na at nakapagpundar na rin tayo ng sarili nating kiluhan. And as of now ay nadadagdagan na ang ating klase ng mga bigas. And eto nga palang Blue Marlin guys, ang bentahan namin is
Is fifty-four per kilo.
Maalsa po yan. And dito naman tayo sa Smart Choice. Ayan, malambot to guys, pero hindi sobrang lambot. fifty-five per kilo. Ito namang ating Coco Pandan ay nasa sixty-two per kilo na at ang ating Jasmine ay sixty per kilo. So ito ay, ay tig twenty-five kilo ang isa, tapos ito ay fifty kilo. So ayun guys, uh, talagang sinadya naming humanap ng iba-ibang klase ng bigas. And pinakamabenta guys is itong maalsa and yung medyo malambot. Medyo malambot guys, hindi kasi siya katulad nito ang mga jasmine at Coco Pandan na talagang super lambot. So kumbaga ito is medyo or tama lang yung pagkalambot niya doon sa mga hindi masiselan. And ito naman guys is pang pamilya talaga, pang maraming pamilya or ayaw ng mga sobrang lambot. So ayan nga guys, yung ating kwento dito sa ating bigas. So dun sa mga nagsisimula pa lang or magsisimula pa lang na kanilang mga tindahan, ay mas maganda guys kahit paano ay panimula ay meron tayong uh, kahit isang bultong bigas or isang tig twenty-five kilo na bigas para kahit paano guys ay meron tayong mai-offer or meron tayong maibebenta once na may uh, nagtanong ko meron tayong bigas. So ang aming uh, diskarte nga dati dahil wala pa nga kaming puhunan, and thankful kami dahil uh, nandiyan yung mother-in-law ko na may sari-sari store at isa sa pinakamabentang tindahan dito sa amin ay sa kanya kami kumukuha dati dahil siya yung binabagsakan ng bigas dahil nga marami siyang mag-order. So ganyan nga kami nagsimula. So pahiram-hiram lang kami sa kanya dati ng tag isang kaban, and then kapag uh, naubos na is bayad na, tas kukuha ulit kami. Ayan, so ganun yung nangyayari before kasi wala pa kami uh, pang stocks kahit dalawang kaban or tatlong kaban, hindi pa kami makapag-stocks noon. So kahit paano ngayon ay Salamat talaga guys is kahit paano ay may sarili na kaming stocks, kahit dalawang kaban, tatlong kaban, or kung hihigit pa, is talagang sobrang nakakatuwa na guys. And sa ngayon guys ay hindi na nga kami nagpapadeliver doon sa nakapwesto doon sa palengke dahil medyo mataas na nga ang presyo ng bigas guys. And mas tumataas pa guys kasi nakakailang uh, deliver pa, diba? Nakakailang pwesto pa bago pa makapunta sa ating tindahan. So ngayon ay nakahanap na kami ng mas mura, mas mababa compare sa presyo sa palengke at mas mabebenta namin ng mas mura. As of now guys ay kami na or yung mismong asawa ko na ang nagpi-pick up ng uh, mga bigas na aming binibili. And ang ginagawa ko guys ay tumatawag na muna ako sa warehouse kung anong available, kung available ba yung mga klase ng bigas na aming tinitinda. Kasi marami silang klase ng bigas na mayroon doon. And kung wala man guys ay either ako or yung biyenan ko ang sumasama kapag wala yung uh, talagang bin- ibinebenta namin na bigas. Para kahit paano ay makapili, sumasama kami or sinasamahan kami. Minsan naman ay kung na-timingan na pagpunta ng asawa ko is naubos na, siya na mismo yung pumipili ng uh, bigas na pwede namin ipamalit doon sa uh, tinitinda namin bigas na not available nung time na yon. Medyo nahirapan kami ng stocks nung nakaraan dahil talagang nagkakaubusan ng stocks. Hindi ko alam kung dito lang sa warehouse na kinukuha namin or pati doon sa mga ibang lugar.
Oo, huwag mo nang hahanapin.
Kaya naman ngayon mga kasari ay uh, tingin ko ay mas uh, pabor yung uh, nakakuha kami na o nakakita kami ng warehouse na mas mababa yung presyo dahil mas mababa namin ito maibebenta. Dahil kung sa palengke pa kami kukuha ng mga ititindang bigas, for example, ang bentahan po sa palengke is fifty-five, magkano na po namin maibebenta dito sa ating tindahan? So kahit paano is mababa pa rin ng kaunti yung presyo doon sa warehouse. Kung uh, matatapatan natin yung presyo sa palengke, like fifty-five, fifty-four, kung matatapatan natin yung bentahan sa palengke, syempre mas mahihikayat sila na dito na bumili sa atin at hindi na sila mamamasahe. And kung medyo mataas lang naman ng kaunti, syempre yung iba, kung konti lang naman yung mabibili nila, is sa atin na sila bibili. Kaysa ipamasahe pa nila, is ipandagdag na nila dun sa bibilhin or ipambibili nila ng bigas, diba? So, kagandahan dun kapag uh, may nakikita tayong ganito na opportunity is mas makakaakit tayo ng uh, mamimili na sa atin na bumili instead na sa palengke pa. Kaysa sadyain nila yon is idadagdag na nila sa kanilang mga bibilhin. I-share ko lang yung aking uh, konting kwento dito sa aming mga tindang bigas. Yun lang. Thank you for watching guys.